Noong 1840, panahon ng mga Kastila, sinimulang ipatayo ang 1,700 square meter na gusaling ito sa Lingayen, ang kabisera ng Pangasinan, upang magsilbi bilang kapitolyo ng lalawigan. Tinawag nila itong Casa Real, na ang ibig sabihin ay The Royal House. Dito ginanap ang halos karamihan ng makasaysayang pangyayari at pagtitipon sa mundo ng politika at kasiyahan ng probinsyang Pangasinan. Hindi lumaon, tinawag din itong gobyerno nang nabuo ang gobernador sibil noong 1886. Taong 1990 naman, nagsilbi itong pampublikong eskwelahan ng elementarya sa loob ng 3 taon. Naging bahagi din ito ng mga sangay ng Regional Trial Court at tinawag na husgado noong 1930. Ngunit nang sinakop ng mga Hapon ang Pilipinas at sila'y nagsidatingan sa Lingayen, ginamit nilang punong tanggapan ang Casa Real. Himalang napagtagumpayan ng gusaling ito ang ilang lindol at pagyanig dala ng pagsabog ng mga bomba noong World War II. 95% ng istruktura nito ang matibay pa ring nakatayo. Hanggang sa tuluyang nagpalit ang siglo, taong 2002, idineklara itong National Historical Landmark ng nooy National Historical Institute of the Philippines dahil sa kasaysayan at kulturang naipreserba nito. Isa itong kakaibang halimbawa ng arkitektura mula noong panahon ng Kastila at Amerikano. Pero taong 2008, ang minsang gusali na hindi natinag ng kahit anong pagyanig ng mga lindol, bahagyang nasira ng Bagyong Cosme. Natangay ng malakas na hangin ang bubong nito. At dahil naging bukas ang gusaling ito, maraming nanloob at nagnakaw sa mga materyales nito tulad ng mga kahoy at ilang kagamitan. Iniwan nila itong isang gusali na kailangan muling ayusin at simulan. Kaya naman noong 2015, muli, sinimulan na nilang ayusin ang Casa Real. Bawat parte na natira sa gusali naging mahalaga.
Sa pagtutulong-tulong ng Provincial Government of Pangasinan, lokal na pamahalaan ng Lingayen, ng Department of Public Works and Highways, Tourism Infrastructure and Economic Zone Authority o TIEZA, ang Pangasinan Historical and Cultural Commission, ang Pangasinan Heritage Society Incorporated, at ng National Historical Commission of the Philippines, unti-unting binuhay ang mga nakaraan sa bawat dingding ng gusali ng Casa Real. Bawat kasaysayan, bawat kwento, bawat kulturang nagdaan, siniguradong makikita at mararamdaman sa bawat sulok na madadaanan. Pagkatapos nitong magawa, plinano ng Provincial Government of Pangasinan na gawin itong Provincial Museum at pinangalanang Banaan, na ang ibig sabihin ay tagpuan or meeting place. Ngayon, mayroon itong 11 galeriya na naging tahanan ng mga nagdaang kasaysayan, kultura at impluwensya na siyang nagtaguyod ng bawat lipunan sa lalawigan. Dito pinagtagpo ang mga aral ng nakaraan at ang pag-asa na maaaring dala ng kinabukasan. Ito na ngayon ang Banaan, Pangasinan Provincial Museum. O ano? Tara na! Kita-kita na tayo dito sa Banaan!